Ang nilalaman ng ating video.
Pen. Huh? Liatin, awas pain kau lindungin.
Mula sa misteryosong pusa na tinubuan ng mga pakpak, ang demonyo sa isang haunted house sa bansang Russia hanggang sa aswang na nagtago sa loob ng katawan ng puno ng saging, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral naman ang video na ito sa internet na kung saan ay makikita ang kakaibang uri ng pusa na mayroong dalawang pakpak. Pagmasdan ninyong mabuti. Marami ang nagsasabi na may something paranormal na kadahilanan kaya nagkaroon ng pakpak ang pusa na ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung ano ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pakpak ang pusa na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Trending naman sa TikTok ang video na ito mula sa bansang Indonesia, na kung saan, habang naglalakad ang lalaking ito sa isang madilim na kalsada papauwi ng kanilang tahanan, ay bigla na lamang itong nakasalubong ng grupo ng kakaibang nilalang na kanyang ikinabigla at ikinatakot. Panoorin ninyo kung ano ang nakasalubong niya sa kalsadang ito.
Apa tuh? Si, apa itu? Allahu Akbar. Bentar, bentar, bentar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kok yang satu gede? Ah, ya Allah. Kok sekali muncul banyakan, eh? Eh, dia maju cuy. Dia maju cuy. Dia maju cuy.
Makikita sa video ang tatlong may itim na kakaibang nilalang na nasa gitna ng kalsada. Hinihinala niya na ang mga ito ay uri ng aswang na tinatawag sa Indonesia na Genderuwo. Ang Genderuwo ay isang mythical creature mula sa Java, Indonesia na may reddish or black-skinned hairy humanoid na may malalaki at maskuladong pangangatawan. Sinasabi din na may kapangyarihan itong bigla na lamang sumusulpot at naglalahong parang bula. Matapos makita ng lalaki ang mga nilalang na ito at tangkang susugurin siya nito ay agad itong tumakbo papalayo sa nasabing mga nilalang. Ang TikTok user na si Tatsmin ay nag-share ng isang video sa kanyang TikTok account, na umani ng iba't ibang espekulasyon at pinagdebatihan ng mga viewers ang hinggil sa kanilang na-witness at napanood na video na ito. Dito ay inexplain ng uploader na nakatanggap siya ng isang notification mula sa kanyang Ring doorbell home security system habang nasa malayong lugar siya para magbakasyon. Dito ay makikita ng may dumating na packages, ay agad niyang i-chinek ang kanyang Ring doorbell camera upang makita ang ini-expect niyang packages. Makikita sa video ang pagdating ng mailman habang umuulan at iniwan nito ang packages malapit lamang sa kanilang pintuan. Subalit nang kanyang pinapanood na ang video, dito ay laking gulat niya sa kanyang napanood at natuklasan. Pagmasdan ninyong mabuti. Makikita sa video ang biglang pagsulpot ng isa pang lalaki na malapit lamang sa nilalakaran na daan ng mailman. Dito ay makikita ang mailman na animoy hindi nito nakikita ang nasabing tao na bigla na lamang sumulpot sa frame ng camera. Makalipas lamang ang ilang sandali, habang naglalakad ang mailman ay bigla na lamang din itong naglaho na parang bula. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring opinyon, espekulasyon at pinagdedebatihan din ito ng mga viewers. May nagsasabi na maaaring glitch lamang ito ng kanilang security system. May nagsasabi din naman na isa itong technological anomaly. Subalit ayon naman sa naniniwala sa mga supernatural, ang strange figure na ito na nakuhanan ng camera ay walang duda na isang ghost o espiritu. Magpahanggang sa ngayon ay nananatiling misteryo pa rin ang biglang pagsulpot at biglang paglaho na parang bula ng nilalang na ito. Ang video namang ito ay nagmula sa sikat na ghost hunting YouTube channel na Mindseed T V, na kung saan ay kanila namang pupuntahan ang isang kagubatan sa Southern Florida kung saan matatagpuan ang kinatatakutan at tinatawag nilang The Devil's Tree.
Ilan taon na ang nakakalipas, sinasabi na maraming bangkay o katawan ng babae ang natagpuan sa The Devil's Tree na ito, nakakagawa ng tinaguriang the first serial killer na inyong makikita ang larawan sa screen. Sinasabi din na maraming worship ang ginaganap noon ng mga satanista sa ilalim ng nasabing puno. Kaya naman sina Casey at Colton ng Mindseed T V ay di nagdalawang isip na magsagawa ng investigasyon sa nasabing puno. Sa kanilang panimula, dito ay nagsagawa sila ng Ouija board session at agad nagtanong sa mga espiritu na nakapaligid sa nasabing lugar. Subalit sa kalagitnaan ng pagsasagawa nila ng Ouija board session, dito ay may nahagip ang kanilang kamera ng nakakakilabot na pangyayari mula sa madilim na parte ng lugar na kanilang kinaroroonan. Panoorin ninyong mabuti.
Yeah. It looks like it from the pictures. What? What is it? We got closer to the tree and it looked like somebody had attached like a little bit of women's hair on the side of the tree. I mean, even if someone just did that like around, that's just weird. It's like,
I know. It's like Native American fucking
well, they say that they say that people do rituals and shit out here, man. That's the whole reason they wanted us to come check it. Knowing that people still go here to practice rituals, uh, that was a little bit weird to stumble across. Ready? One, two, three. You said that if we used the Ouija board, you would give us some kind of communication. Can you give us a sign? What was that? Really?
Dude.
What was that? It just, it just gave us a number and called us rude. I think we should go to goodbye. Is there any other message you would like to give us before we go? This is your last opportunity. Wait, wait, wait. No, no, no. Stop it. Stop it. It's, it's, it's trying to go off the board. Go back. Go to goodbye. It was trying to move it off the board, dude. That's not good. I've never had that happen, but that's not good. I'm pretty sure. It was going towards the tree, though. It felt like it was trying to pull itself off of the board, and we kinda took that as a bad sign. And it had also just spelled out the word rude, as if it was calling us rude. So we decided to say goodbye. We know what can happen if you don't close it out properly, so we wanted to make sure that we closed it out the way that we're supposed to. And it was starting to get really dark. We wanted to find our way out of the woods, so we decided to pack up our stuff and leave. However, we knew that we captured a lot of evidence in the few tests that we did run, but we had no idea what the camera had captured when we were setting up at the tree. Go to the other side.
Whoever just lit that up green, are you the spirit of...
Both of us, I'm sure he sat with it a lot longer than I did, but I felt like all we did for one hour was just rewind, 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 and try to make sense of this six to eight second clip that we captured.
Go to the other side. Whoever just lit that up green, are you the spirit of... Whoever just lit that up green, are you the spirit of... I have watched this footage at least a hundred times now. I don't know what it is that was back in the woods. I have no idea.
Habang nagre-record ng investigasyon sina Casey at Colton, dito ay walang kaalam-alam ang dalawa na may nai-record na pala ang kanilang kamera ng mga matang umiilaw buhat sa dilim na nasa likuran lamang nila. Makikita rin sa video na animoy nagmamasid at pinapanood ang dalawa sa ginagawa nilang investigasyon, makalipas lamang ang ilang sandali ay nawala na rin ito mula sa dilim. Kahit na paulit-ulit pinanood ng Mindseed T V ang nasabing video, dito ay hindi pa rin nila malaman kung sino o ano ang nilalang na nai-record ng kanilang kamera na ito. Ayon pa sa isang komento ng isang professional wildlife photographer and study animal behavior, dito ay kanyang sinabi na ang mga mata na umiilaw mula sa dilim ay hindi isang hayop base na rin sa kilos at movement nito. Naniniwala din ito na ang nakuha ng ito ay isang paranormal na pangyayari. Kayo, ano naman ang masasabi nyo kung anong nilalang ang nakuhanan ng kanilang kamera? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang YouTube channel na Dark Ghost Paranormal ay muling pinuntahan ng isang haunted house. Dito ay muli itong pumasok sa bahay na ito dahil sa pagbabaka sakaling makakuha uli ito ng mga kababalaghan na may record ng kanilang camera. Sa kanyang pagdating sa nasabing bahay, dito ay agad siyang nag-set up ng mga kamera sa paligid ng buong kabahayan. Nagkabit rin siya ng kamera sa attic, bagay na unang niya itong pagkakataon na ginawa kumpara sa mga nakaraan niyang mga pagpunta dito. Sa kanyang pagpapatuloy na pananatili sa bahay na ito, dito ay bigla na lamang may may record ang kanyang kamera ng kababalaghan. Panoorin ninyong mabuti.
Я не понял, это что такие? Звук сейчас.
Makikita sa video ang biglang pagbagsak ng malaki at lumang orasan mula sa attic. Makalipas lamang ang ilang sandali ay makikita naman ang unti-unting paggalaw ng bedsheet na katabi lamang ng orasan na animoy may nagpapagalaw dito na hindi nakikitang nilalang. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito naman ay mayroon muling may re-record ang kanyang camera ng kababalaghan. Pagmasdan ninyong mabuti.
Стена, блядь. Здесь.
Makikita sa video ang biglang paglipad ng isang plastic object mula sa lalagyan nito. Maya-maya pa ay sinundan naman ito ng paggalaw ng salamin mula sa dingding at ang pagbagsak naman ng isang bag na animoy pinapagalaw at kagagawa nito ng hindi nakikitang nilalang. Makikita rin ang kusang pagbukas at pagsara ng isang refrigerator. Subalit ang sumunod na pangyayari ay mas lalo pang nagpatindig ng mga balahibo ng mga viewers. Panoorin ninyong mabuti.
Если здесь кто-то есть из мира духов, дай мне знак. Это музыка, что ли, играет? Это реально музыка.
Makikita sa video ang kusang pagbukas at pagsara ng pintuan ng isang aparador na animoy may puwersang nagpapagalaw dito. Makikita rin ang kusang paggalaw ng isang bell na nakahang mula sa kisame. Sa kanya namang pagpapatuloy na pag-iimbestiga, dito naman ay nakaramdam na siya ng antok kaya naman naisipan niyang magpahinga at matulog muna sandali. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, sa kanyang pagpapahingang ito, ay may mai-record muling kababalaghan ang kanyang mga kamera. Makikita sa video ang faint shadow na lumalakad mula sa wall na sinundan pa ng paulit-ulit na pagtunog ng mga bell na nakasabit sa kisame. Dahil sa ingay na nilikha ng bell ay agad naman nagising ang investigador na ito. Sa muling pagpapatuloy na kanyang pagpapahinga ng gabing yon, ay ito naman ang sumunod na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video ang biglang pagbukas ng pintuan mula sa adjacent room na sinundan pa ng pagbukas din ng pinto sa kabilang kwarto. Dito rin ay makikita ang muling paggala ng isang shadow figure mula sa bahay na ito. Makikita rin ang biglang pagkagulat niya habang ito ay natutulog dahil sa pagbagsak ng isang bagay o plato na lumikha ng nakakagulat na ingay. Maririnig din ang nakakakilabot na boses na nagmumula sa may kusina ng bahay. Sa kanyang pagpapatuloy namang pag-iimbestiga, ay eto naman ang sumunod na nangyari.
Друзья, здесь вообще захоронение. И я не могу понять, как э, здесь вообще мог оказаться бес. Что-то вообще странное.
Habang nagre-record naman siya ng video, dito ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang camera ng shadow figure na lumabas mula sa kanyang likuran. Maraming mga viewers ang naniniwala na hindi lamang basta multo o poltergeist ang naninirahan sa haunted house na ito based na rin sa mga kakayahan nitong magpagalaw ng mga bagay-bagay at based na rin sa narinig nilang nakakakilabot na boses o ungol. Naniniwala sila na isang demonyo ang naninirahan sa bahay na ito. Viral naman ang video na ito sa internet mula sa bansang Indonesia, na kung saan, matapos mabalitaan ng mga ghost hunter ang isang aswang na namiminsala sa kanilang lugar, ay agad nilang hinanap ang kinaroroonan ng nasabing aswang. Dito ay may impormasyon sila na natanggap na nagtatago ang aswang na ito sa loob mismo ng katawan o puno ng saging. Panoorin ninyo ang gagawin nilang paraan upang mahanap ang nasabing aswang.
Sini, sini aku pegangnya, Sup. Sini aku pegang lilinnya.
Sini.
Buka, buka, Pain. Buka, Pain.
Kau buka, kau buka. Sini kamera.
Tolong, Pain, buka, Pain.
Awas, awas itu.
Dia ngilang nggak kalau kita pakai lighting? Bakal ngilang ya?
Bakal hilang, bakal hilang karena terlalu terang kan.
Hilang pasti ya. Iya.
Kelihatan, kelihatan kan?
Kira-kira apa ini isinya? Pak, bisa jadi monster ini.
Bisa nggak, Pain?
Holy shit. Muka, eh, itu bentuk asli wujud pocong ya.
Iya, pocong ini dalam sini.
Berarti badannya di mana nih, Sadega? Bawah ini, bawah tanah ini.
Tuh, tuh kelihatan, kelihatan kan?
Kelihatan, kelihatan enggak? Pelan-pelan main. Holy shit.
Awas, Pain, tanganmu, Pain ya.
Kelihatan nggak?
Awas, Pain.
Mana?
Muka itu muka apa itu?
Bentar, mana pisau polisiku tadi?
Ini muka, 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 muka.
Mana pisau polisiku tadi?
Terus, terus. Biar kau Sadega buka Sadega.
Makikita sa video na matapos nilang matunto ng pinagtataguan ng aswang. Dito ay agad nilang binakbak o tinanggal ang balat ng puno ng saging upang makita ang aswang na nagtatago mismo sa loob ng katawan o puno ng saging na ito.
Ngeri ya. Pantas pohon pisangnya kuat ya.
Iya.
Ternyata ada dia di dalamnya.
Holy shit. Lanjut, lanjut Pain. Potong-potong dikit-dikit Pain. Atasnya aja, atasnya aja. Pelan-pelan Pain.
Awas.
Ini sudah kamu kunci aman nih Sadega.
Udah, udah aman, sob, aman, sob.
Pelan-pelan Pain.
Awas.
Pelan-pelan Pain ya.
Iya.
Ini seram cuy.
Jangan, Pain.
Jangan kau tusuk matanya Pain.
Udah kasihan juga aku tuh.
Awas, Pain, sudah, Pain, sudah, Pain. Aduh.
Udah hampir kelihatannya.
Ya sudah, cuy. Udah ya, lepas semprotan aja.
Coba anu Pain.
Hmm?
Liatin, awas Pain, kau lindungin.
Oke. Oke.
Hei Pain, Pain.
Matapos ang isinagawang pagtanggal sa balat ng puno ng saging, dito nga ay tumambad ang nakakatakot na itsura ng aswang na nagtatago sa puno ng saging. Matapos nilang mahuli at makuha ang nasabing aswang ay agad nila itong ibinaon sa lupa. Ang video namang ito na nagmula sa YouTube channel na Real Ghost Videos and Mysterious Paranormal Events ng bansang Indonesia, ay sinasabing isa sa pinaka-clearest footage ng isang shadow figure sa panahon natin ngayon. Pagmasdan ninyong mabuti.
Makikita sa video ang bigla na lamang paglitaw ng isang shadow person, subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay naglaho na rin ito sa camera. Ayon naman sa iba, maaaring natakpan lamang ang figure na ito ng isang backpackers kaya ito mukhang naglaho na lamang bigla. Pagmasdan ninyong muli ang video. Dito ay sinasabi nila na maaaring isa din itong hiker na kasama nila. Kayo, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito? Isa nga ba itong hiker or shadow figure? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.